muna yung aking mga baboy dito po sa aking backyard piggery dahil pupuntahan po natin mga ka-farmers ang isang baboy ng landowner dito sa amin pong babuyan, no? So last day, last 2 days I mean, ay akin nga pong naibahagi sa inyo na nag-inject po ako ng purga, no? Purga doon sa kanyang isang baboy. So nag-assure po ako sa kanya na pang 3 days after ako nag-vitamin sa kanya, babalikan ko yon dahil nga po bigyan natin ng vitamin. So disclaimer lang muna tayo, ano? Dito ang paggawa ko sa aking gagawin ngayon na tumulong sa isa nating kababayan, no? Na nag-alaga ng isang baboy ay kagustuhan ko po na gawin ito para makatulong ako, no? Si Dodong Villaran, para makatulong din po ako sa ating kapwa-tao na nag-alaga ng baboy. Ayan, siyempre isasama ko rin po sa disclaimer yung pong kung sakasakali mang meron tayong maririnig, no, na music background dito sa video natin na ito, hindi po ako ang may-ari. Credit po sa music owner mga ka-farmers. Ayan. So wag na tayong magpaligoy-ligoy pa mga ka-farmers. Pupuntahan natin yung baboy ni Maripalen, no? Yan. Mare! Diyan karon? <laughs> Medyo malayo. Guys, lalakarin natin. Kasi diyan lang sa nahan guys, oh, sa kabila, oh, yan. Diyan. Okay? Dahil nga po, nagbigay tayo ng purga nung nakaraang 2 araw. Ngayon, dala ko po itong pitcher na meron pong mga gamit ko sa pang-inject. Siyempre, may vitamins tayo dyan. Ay, sorry guys, ang camera natin medyo na, ano, nalikot. No? Alam niyo ba mga baguhan na matapos tayong magpurga sa ating mga baboy, mga ka-farmers dyan, ay maganda po o isa sa mga magandang gawain natin, bigyan sila ng vitamins. Ang purpose kasi mga kabaguhan, sa pagbigay ng vitamins sa baboy after siya mapurga, ay tumutulong po yan na mas lalong gumana ang pagkain po sa ating mga baboy. Boss, good morning! Dadaan lang ako ha. Wala namang aso yata dito eh. Te, dadaan lang ako te. Agila ako ha. Walang ayam? Ah, meron oh, ayan oh. Parang mabait naman eh. <laughs> Maripalen. Opo. Diyan ka sa loob. Ayan. Pasok lang ako? Oo, malibot ko sa pihak.
Sarado to.
Ti ang kinilas ko.
No need to, ano, pasok na.
<laughs> Good morning sa'yo. Maripalen, bati ka muna sa ating ano, Good morning, live tayo ngayon mga ka-farmers.
Hello, good morning.
Pakiuna Maripalihog.
So ngayon kasi, nag-assure ako sa'yo na i-vitamins natin, di ba, after purga?
Oo.
So ngayon, tutuparin ko lang yung sinabi ko kasi hindi ako nasanay na mag-promise. Actually, hindi naman ako nag-promise, di ba? Pero i-ano ko lang, tutuparin ko lang yung sinabi ko. Kumusta na baboy?
Mhm.
Napaliguan mo na?
Oo.
Napakain mo na?
Napakain na.
Pwede na, kasi kahit na napakain, pwede tayong magbigay ng vitamins anytime. Yan. Oh.
Malakas na kumain.
Medyo nag-ano na yung katawan niya. Maganda na, oh. <laughs>
Malakas na kumain. Ano, nakulangan pa.
Okay.
<chuckles> Pero kumain pa rin.
Nakulangan pa siya.
Kumain din yan kaninang umaga.
Hihiramin ko muna yung bangko mo, ha?
Ah,
Kaya lang, plaster ko lang yung camera natin. Yan, para ang ating camera ay hindi masyadong malikot. Dito tayo. Magandang tanghali mga ka-farmers. Dito, pang bidding scout na to. Yan. Kailangan mari-vitamins natin siya para mas lalong gumana ang kanyang pagkain, ano.
oo. Mm.
Magandang tanghali po mga ka-farmers, no? Magla-lunch na. Okay. So dito mare. Oh, medyo malusog na siya, no?
Mm.
Medyo ano na, mabilog-bilog na yung kanyang tiyan. By the way, bago kayo makalimutan, hatagan ta ka mare, bibigyan kita ng feeding guide mula sa Figurlock.
Oo.
Bigay ito ng ating technician sa iyo na ako Figurlock, ha.
Oo.
Dito may base ang kanyang edad pagkain.
Okey.
Edad niya, stage, tapos klase ng feeds, stage ng feeds. Edad niya, tapos yan na. Okay?
Oo.
Diyan ang grams kung ilang kilo ang ibigay sa kanya, ha.
Okey.
Basahin mo na lang. Kompleto yan sa guide.
Sige, sige, sir.
Okay, siyempre mare, bibigyan natin ng ano. Bibigyan natin ng, maglagay muna ako ng mask.
Mm.
Yan. Meron tayong pamunas. Meron din tayong syringe. I-alcohol ta lang ulit, ha. Yan. Siyempre po, mas maganda siguro na mag-ano tayo. Magguantes ako mare kasi gaganunin ko yung baboy mo sa katawan eh.
Oo.
Vicky!
<chuckles>
Nung nagbago sa kanya, hindi naman siya nagligalig.
Hindi.
Hindi naman.
Para ano yun?
Yan.
Ano lang, tahimik lang. Diyan lang.
Okay, disclaimer lang ulit. If may music background man sa paligid na ating maririnig halimbawa lang sa video ay credit po sa owner ng music, ha? Okay? Then, gagamitan natin ng karayom. Ano lang, gauge. Ito lang ang 19 kasi medyo payat-payat pa. Yan. 19G. And then, ilagay natin dito sa syringe. Yan. Higpitan natin ang karayom.
Tapos, ganun natin. Oh, parang kondisyon na siya, no? Mga ka-farmers, ha, gumanda-ganda na yung katawan niyang baboy niya, oh.
Maligalig.
Oh.
Maano. <laughs> Ganyan yung pag maano.
<laughs> Labot mo. Kunin natin lihog.
Ganyan.
Sandali nga. Sandali. Labot, sandali. <laughs> Maganda. Maganda yung...
Mahilig na mag-ano eh. Gusto laging naglalaro.
Ah, okay. Ayan. Medyo... Pasensya na ka-farmers kasi medyo mahirap ang ating lugar. Mani pwede mamalog sa balde pa sa ilo. O ako na magbuhat.
Hindi, ako na.
Ibinit lang lihog. Binit is tabi. Yan. Diki! Ito na guys ang pinurga kong ano. Carmen Rancis, good morning. Good morning din kay Medellin and DJ Celeste. So ito na ang pinurga ko, no?
Mahilig.
Last 2 days. Anong araw ngayon? Go?
Miyerkules. Ah, Domingo. Linggo yun.
Kasi ano ngayon?
Linggo yun.
Wednesday? Linggo? Monday? Sunday tayo nag-deworm. Sunday. So Monday, Tuesday, Wednesday. Pang 3 days ngayon. Tama lang. Ayan. Dike? Palagi mo itong ginaganon. Kasi ang, ito tip sa mga baguhan na, yung ginaganon palagi ang baboy, kadalasan kasi sa mga hybrid pig, mga hagupan, mga maaamo yan, mare.
Maamo.
Oh, akin nga doon, sobrang amo yun eh.
Gusto-gusto nga niya ginaano.
Nangangati siya? O talagang...
Ganyan lang yan talaga.
<laughs>
May ano, may tao. <laughs>
Okay. Okay, ka-farmers! Ito, ang ating gagamitin ngayon, ang Bixan SP Injectable Vitamins, available po sa Agrivet Stores nationwide. So mare, nakalagay dyan sa feeding guide. Saan yung binigay ko? I-open mo nga. Please lang. Sa kabila pa. Dito, sa biik, sa fattening tayo. Palakihing baboy. Kita mo yung 60, ito.
Opo.
Yan, 60 days old ang baboy. 3 ml ang ating i-inject sa baboy. Ha? Diki! <laughs> Natutuwa ako kasi ang bilis na gano'n, parang lumaki agad, oh.
Si Dani.
Para lumuwag yung karayom. Okay. Sa paggamit ng karayom ng syringe, ganito lang. Una, kasi may nagtanong sa akin pala, oh, ito. Si Kabayang, sandali ha. Ang hangarin natin, makatulong tayo ng munting tulong mari sa ating mga kababayan. Sabi ni Dominguez, guide boss, sabi niya, Guide boss sa paggamit ng syringe nimo. Bisaya to eh.
Mm.
Guide daw sa paggamit ng syringe ko. Una, hugasan, syempre. No?
Mm.
Syringe na 10 ml ang laman. Hinugasan ko to. Then, sinabunan. Binanlawan, pinunasan, and then, hinugasan o binanlawan ko siya ng warm water, mga ka-farmers. Warm water. After that one, akin pong pinunasan ulit sa trapo pambasahan, and then spray alcohol. No? Siyempre, yung paglagay ng karayom dyan na nakabit na natin. Ito. So, atin pong ipasok ganyan, ha. Ito yung vitamins. Okay. Pag napasok yan, dahil magbibigay ako ng 3 ml, merong numbering dito. Sa mga baguhan lang ito natin, ha. Ang paggamit ng syringe, pag napasok ang karayom sa buti, yan, sa cup ng vitamins, ang gagawin ko, hihilain ko sa right hand ko, pababa. Habang hinihila ko ang syringe pababa, unti-unting nag-go down at pumapasok ang vitamins, yung kulay itim na yan. So may number, ayan, mare, pasubrahan kita ng 4 ml.
Oo.
Okay? Wala pong problema kung sobra sa vitamins ang ibutang sa baboy or ibigay sa baboy.
Mm.
No overdose po. Pag natuon na sa tamang dosage po, kasi 3 lang di ba dapat?
Oo.
Gawin kong 4, ha?
Okey.
Huwag kang mag-alala, walang bayad ito.
Oo. <laughs>
<laughs> Okay, ganun lang. Siyempre, tignan natin dito. Minsan kasi may mga kon dito.
Oo.
Yan ang numbering. Yan. Pero dito dahil sa isang baboy, lahat sa kanya, kailangan igagano natin. Kasi pag nakaganyan yan, maglilimit ang mailalabas.
Hmm. Oo.
So, i-open ko lahat pababa. Locker to eh.
Okey, oo.
Okay. Kasi sinasabi ka farmers na tuloy-tuloy ang learning sa pag-alaga ng baboy. Diki! Behave lang ha. Ganun lang. Okay lang yun.
Mhm.
Yan. Ayan ka farmers oh. Wala namang backflow no. Okay. Good. Pumasok lahat mo rin 4 ml. Diki! Kasi kung patagalan mo, sobrang mahalata niya.
Oo.
So, ang gagawin mo ngayon, dahil Miyerkules ngayon, no?
Oo.
Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Sabado ng umaga, paliguan mo na siya. Huwag bukas.
Oo.
Huwag bukas makalawa. Sa Sabado na, ha?
Sa Sabado, oo.
Ang cleaning mo, okay lang yan.
Oo.
Huwag mo lang basahin yung sa sugat, ha?
Basahin yung ano.
Oh. Magkondisyon na to. Siyempre, meron akong ibigay sa'yo. Ito.
Farmers, Digest Aid 4X. Ito mare, available dito sa Agrivet Supply Nationwide.
Okay.
Digest Aid 4X, ihalo mo sa tubig inumin niya o kaya sa wet feeding.
Oo, oo.
Tumutulong to sa magandang digestion sa baboy mo, ha?
Mm.
Yan, sa'yo na yan, ha?
Okay, thank you.
Okay? Si Madeline Andy J or Andy High, paano ba to? So, sorry kung magsala ako ng basa, ha? Madeline Andy J Celeste sa live. Salamat sa live, may natutunan ako. Ayan, walang anuman po, no? Okay? Walang anuman, walang anuman. Sandali lang, i-check ko lang yung mga message. Thanks sa greetings, good morning too. Yan, you're welcome po. Yan, shoutout po sa ating mga minamahal na mga ano dyan, mga supporters. Eto, ang kanyang edad ngayon, Mare, is 2 buwan na kita ko.
Oo, 2 buwan mahigit.
Tama ba ako? Tanggalin ko na yung mask ko.
Oo.
Ngayon, ang gagawin natin, bago mo siya pakainin ng grower, tignan mo dito ang edad niya.
Oo.
Dito ka na lang magbase, ha?
Oo, oo.
Ayun o. Stage, ibig sabihin yung starter stage na ngayon eh.
Oo.
Okay? Starter, 61 to 90 days.
Mm.
Yan yung araw ng pag ano niya, di ba? Panganak.
Mm.
Edad niya. Yan klase, Pigrolac feeds ang gamit. Ito sa Pigrolac nga, ano to ha, guide.
Oo, oo.
1 kilo hanggang 1.2 kilos ang ipapakain mo sa kanya sa bawat araw.
2 kilos, oo. Oo.
Per head yan ha, kung dalawa.
Oo.
Pero wag ka na ma-stress dalawa kasi isa lang itong baboy mo eh.
Oo, oo.
Pagkatapos nitong 90 days, pagpasok ng 91 days, grower na yan.
Okay.
Sa transition, tuturuan kita.
Oo.
Babalikan kita dito ha.
Okay.
Libre yan, walang bayad ha.
Sige.
Free yan. Oh, gumanda na ka farmers oh. Okay. Mahabang katawan. <laughs>
Nag-ano ng ano ay nahirapan na mag-iso bla, nag-ano ng Mm.
Pero i-monitor mo siya ha. I-monitor mo siya. Si husband mo, pakisabi niya lang na nagsuggest ako. Nagbilin ako, baka sakali malipatan niya, makalimutan niya paliguan, wag mo na ha.
Oo. Oo. Eh, hindi naman siya nag-ano, ako lang naman ang nag-ano ng baboy.
Okay. Ito, before we end this video mga ka-farmers, sinasuggest ko lang kay Maripalen, sila po yung landowner sa aming tinitirhan ngayon, tsaka sa babuyan ko. Tinuturo ko lang sa kanya, ayaw ko kasi magkaroon ng problema, Mare.
Mm.
May advice din sa mga doktor yan eh, sa mga veterinaryo, na better kung after tayo nagturok sa baboy, vitamins man, purga, antibiotics, mas maganda na palipasin mo na yung 2 to 3 days.
Oo. Oo. Okay.
2 days since nag-inject ka.
Oo.
Kasi minsan ang baboy, alam mo naman yung baboy na kapag ugali talaga sa baboy, behavior nila na, di ba, diyan iihi, diyan dudumi.
Mm. Oo.
Minsan pag hihiga-higa yan, minsan yung dinaanan ng karayom ay nagkakaroon ng dumi.
Oo. Oo.
Ngayon, baka sakaling ma-infection sa mikrobyo o bakterya na paliguan natin, para lang daw maiwasan. Sa akin naalala dati kasi, eh, Para maiwasan yung like trangkaso, lagnatin.
Oo.
Oh, disclaimer lang ka-farmers. Ang sinasabi ko ngayon sa video na ito ay tungkol lang, base lang po sa research sa pagsaliksik. Alam nyo din ba na naranasan ko rin Mare dati, Mare. Parang nanginginig yung baboy ko.
Oo, oo. Ako din.
Talagang ginawa ko ka-farmers. Tinisting ko talaga. Nag-inject ako sa baboy dati. Antibiotic naman yan. So, sinubukan kong binasa konti. Ito, honest to goodness ah. Sinubukan ko talaga, Mare. Kasi gusto ko experience.
Oo.
Hindi lang sa research, hindi lang sa pagsaliksik. Through my experience din. Alam nyo, sa totoo lang, ang baboy nagkakaroon ng hindi magandang reaksyon.
Mm.
Kaya walang masama kung sumunod tayo sa payo ng ating mga kakilalang mga eksperto. Ano po?
Mm.
By the way, hindi ko na take up kasi mga small knowledge lang yung sa akin, eh, di ba? Yan. Gumanda ng katawan.
Mm. <laughs> Ano na nga eh.
<laughs> Gumanda na yung katawan niya. So wag mong kalimutan, Mare, na ibilin mo, sabihan mo si husband mo na huwag paliguan baboy mo na.
Oo. Oo.
Sabado na ha.
Okay, sige.
Tama ba ako? Sabado pa 3 days.
Oo, Sabado.
Yan. Kondisyon na siya. Tataba na to.
Mm.
Dahil kasi nung biko to is talagang ano eh.
Ah.
Maliit siya, no? Parang dito lang yata. Dito ulo niya, tapos dito.
Oo.
Panaikot ng baboy mo.
Ha?
Di kaya? Panaikot siya, oh.
Oo. Ganyan yan pag may tao.
Ang iba kasi ka-farmers, Mare, ang iba, sinasabay nila yung purga tsaka vitamins. Ako hindi.
Mm.
Which is, irespeto natin yan mga kababayan, mga ka-hog raiser. Yung ginagawa ng iba, halimbawa, today purga sila.
Mm.
Inject lang, inject. Either powder okay naman. Sinasabay nila, pag inject ng purga or vitamins. At vitamins, I mean, sinasabay nila.
Mm.
Inject ng purga. So, ganyan ginagawa ng ibang kahog raisers natin, which is i-respect natin yun, no?
Mm.
Pero ako, hindi yung practice ko ganun. Inject mo na ng purga, then pang 3 days, saka mo vitamins. Okay. Simpleng konsepto ko dyan, Mare, kasi ano eh, parang yung vitamins na binigay mo sa baboy, makakatikim pa rin yung mga parasito. Sayang naman na para sa baboy lang.
Oo.
Simple lang.
Mm.
Okay? So, ka-farmers, maraming salamat po sa inyong pagpanood sa ating video ngayon, ha? Kaya, Maripalin, bati ka ulit sa ating mga viewer.
Hello. <laughs> Thank
<laughs> Thank you at Mare sa pag-alaw mo sa akin na nagtayo ako yan doon, ha?
you.
Sa lupa ninyo. Di bali pag may grasya tayo, pag magkabinta ako, ako na lang bahala sa iyo mag-ano, ha? Ayan! Healthy na ang baboy. Patuloy na yan, Mare, sa ano, Sa pagiging good body condition niya. So, iiwan na natin. Ka-farmers, bago tayo magtapos, shout out po sa inyong lahat. Ano? Tandaan natin na ang bawat isa sa atin ay kahit na may sarili-sarili tayong mga diskarte sa pag ng baboy, irespeto natin ang bawat isa sa atin. Basta ako po, ang ginagawa kong practice, inject muna ng purga, then pang 3 days since nagpurga ako, saka ako magbigay ng vitamins. Mabuhay po ang mga farmers sa lipunan. God bless us all, mare, and peace out everyone. Bye-bye! Thank you!